Pwede makasira sa ating likod, sa ating spine. Kasi tingnan nyo, dapat ito ang normal. O. Tingnan nyo to ha, sa kaliwa. Focus natin dito, Doc Liza sa kaliwa. Dapat diretso lang yan habang nagte-text. Pero marami sa atin, ganito ba kayo? Naka-tilt ang ulo. Parang yung ulo nyo na imbis na ten pounds lang, magiging twenty-seven pounds dahil nag-, nakayuko kayo. Pag ganito kayo kayuko, pakita natin, Doc Liza, thirty degrees ang yuko, parang forty pounds ang bigat mo sa ulo. At pag uh, niyuko nyo talaga yung ulo nyo na malalim, ayan, no? forty-five degrees. So, so ang bigat-bigat na talaga ng ulo. Lalo na pag ganito kayuko, sixty degrees. Eh, maling-mali po yan, ha? So, simple lang ang paraan ang gagawin natin para hindi sumakit ang leeg ninyo. Ganito po gagawin natin. Unang-una, hawakan nyo yung cellphone. Itataas nyo dapat yung cellphone. Okay? Pag tinaas nyo yung cellphone, imbis na yung ulo ang ibababa, huwag nyo ibaba ulo, ang gawin ninyo, ang mata nyo lang ang ibaba ninyo. Yan. See? Ganun lang ang sikreto. <laughs> Simple, di ba? Turo to ni Doctor Paula Moore, isang magaling na chiropractor sa U S. So, ganyan. Itaas ang cellphone pag nagte-text. Imbis na ibaba ulo, maintain, diretso ang katawan, mata lang ang bababa para mag-text. So, yan yung tip natin para makaiwas sa text neck. Bukod dyan, marami sa inyo nagkaka-stiff neck na. Tuturuan ko kayo ng tips para sa stiff neck. Gagawin natin. Stomach in. Yan, stomach in muna. Chest out. Chest out sa dibdib. Tapos, dapat diretso lang ang likod natin. Ganyan. Okay? Ang first step natin, para mawala yung stiff neck, kita nyo, ha, dinidiretso natin, tingin muna sa kanan. Yan. Tingin sa kanan. Galing ko yung salamin ko. Tingin sa kanan. Ilang seconds. Tapos, tingin sa kaliwa. Kung saan lang kaya ng ulo, idiretso nyo, ha? Pwede nyo tulungan konti na dalawang daliri. Tulong konti. Konting push lang. Konti lang. Five seconds para lumuwag yung muscle sa leeg. Tingin dito. Push natin konti. Yan. Para sa stiff neck. Tapos, yung tinuturo ko nga, yung ulo, pwede natin ihulog konti sa kaliwa. Five seconds. Kung saan lang kaya nyo.
Para sa stiff neck, after nyan, kanan naman, five to ten seconds, kung ilan ang kaya nyo. Pwede nyo ito gawin mga tatlong beses habang nakaupo. Pang stiff neck po yan. Tapos ng kaliwa, kanan, bababa naman natin yung ulo. Kasi minsan ang stiff neck dito nang gagaling, pero sandali lang, bagsak ang weight. Tapos diretso ulit. Tapos taas naman yung ulo. Pagkatapos nito, meron ako ituturo ng mga massage na special massage para mawala yung, mas, yung sakit dito. Pwede nyo po ito gawin lalo na sa mga O F W, mga sumasakit ng likod. Ganito po ah, gamitin nyo yung thumb, hinlalaki, tsaka lahat ng daliri. Kunin nyo yung matabang muscle natin dito. Yan, kunin mo. Ipitin nyo nitong kamay nyo yan. Ipitin nyo. Subukan nyo po, sabayan nyo ako. Yan, ipit. Medyo masakit lang ah, masakit na masarap. Ipitin yung muscle dito, tapos galaw-galawin nyo konti. Yan.
Balik kurot.
Kurutin mo, pero malaking kurot ah, lahat to. Kurot. Tapos habang kinukurot mo, pwede ka tumingin sa kanan. Kurot sa kaliwa, tingin sa kanan yan, nahihila tong muscle ko sa leeg. Kasi may mga adhesions siya, tumigas-tigas yan, kakatungo, kakatext, kaka-computer, yan. Yan, sarap po. Oh, kurot ha. Okay, tapos ng kurot, gawin naman sa kabila. Apat na daliri at hinlalaki. Yung pinakalaman dito. Meron tayong muscle dito na malaki. Yan, oh. Hawakan mo siya para siyang uh, malaking uh, pahaba. Ay, parang hotdog na mahaba. Yan, oh. Tapos tingin sa kaliwa. Masakit yan na masarap, ha? Medyo masakit. Kurutin. Okay? Ikot. Kung may gagawang ibang tao, better. Pero minsan, kaya nyo to. So, pagka nakurot nyo na yan, massage-massage nyo dito. Ang next step, kanina pag-ipit natin, apat na daliri. Ngayon gagawin nyo, ito lang. Maliit na kurot lang, ha? Kukunin mo yung isang maliit na litid dito. Ito, may isang maliit dito sa harap. Yan, hawakan mo naman yung maliit. Pakita mo, Doc Liza. Yan. Pwede dito sa harap, pwede sa likod. Tapos, ikot mo yung ulo mo, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Kanan mo, nafe-feel mo yung tension. Tension. Pwede kurot dito sa may bandang loob. Dito. Wala naman po delikado. Wala naman mga ugat dyan o mga arteries. Lalo na dito sa dulo sa aking matigas. Yan. Subukan niyo yan. Kabilaan.
Para nyo niluluwag siya. Niluluwag. Okay? Gawin sa kaliwa, gawin sa kanan, at huli na lang, para matapos itong para sa stiff neck, dalawang uh, kamay, pwede nyo kurutin yung mga laman dito. Hindi po delikado yan. Wala namang mga arteries dito. Ang arteries natin sa harap eh. Dito sa likod, wala pa. Yan, ah, kinukurot ko. Pakita niyo yan. Kurutin nyo to. Yan. Kurutin, kurutin. Gaganda yung blood flow. Mamumula-mula pa nga yan eh. Kung nakikita nyo, namumula-mula pa. Okay, kurot. Ending, konting shoulder shrug. Konting shoulder shrug. Tapos, matatanggal na ang inyong stiff neck.